Ayan ang kulay ko. Hindi yan totoong kulay. Kasi talaga ang cellphone, talagang buti nga, mas maganda pala yung ganito na akong Black Beauty. <laughs> Kasi yan ang gusto ng mga viewer ng mga Amerikano. Yung parang, ano, yung parang brown. Pero hindi kulay brown yung kulay sa kanya. Sa phone talaga. Mababa kasing camera. Low class. At least, hindi siya ano, inaano ko lang na baka biglang mag-collapse ang phone ko na Infinix. So, I decided to log in dito sa isang phone kasi next, after 2 weeks pa ako magkaroon ng medyo may kalidad na phone. Waterproof! <laughs> Yun po ang gusto ko. Waterproof. Kaya, laban lang. Myself, hindi yourself. <laughs> O, di ba? Kaya, sa mga nagsisikap dyan, saludo ako sa mga gumagaya sa akin. At lagi na akong binabantayan. Huwag ka namang ano, gaya ng gaya. Kung ano isuot ko sa ngayong araw to, gayahin mo rin. Naku, insecure ka talaga sa buhay. Lagi na lang akong binabantayan. Bayaan mo na ako. Hindi naman kaya kita inaano eh. Eh, bakit lagi mo akong binabantayan? Talaga eh. Ano suot ko? Yun na rin suot mo. Ano ka ha? Pero in fairness, sabi ng anak ko, butihin mo. May ano ka? May viewer ka? Ay, hindi naman siya US. Pilipinas lang. Wala mo kikita eh. Load-load lang naman siya. Oh, <laughs> load ka lang, dito lang. Hindi makikita sa'yo. Di ba? Sana kung USA ka. Sana kung taga-US ka. Hindi. Dito ka lang. Wala man, bare-bare lang ka. Lulod lang, naglulod ka lang. Giga 50, load mo. Para makapag-load ka, Giga 50 lang. Hindi naman makakaltas yung mga sa ads eh. Kaya, tigil-tigilan mo na ako. Focus ka sa hubby mo. Ay, yung hubby mo, eh, love na love ka niya eh. Eh, lagi mo akong binabantayan. Oh. Kung mag-move on ka na. Move on ka na. Focus to your husband. <laughs> Ano yun? Ako yung lalaki. <laughs> Lagi mo binabantayan. Kaloka ka, ha? Eh, insecure ka sa akin eh. Diyos ko, wala tayo makuha pera dyan. Wala tayo makuha sa akin. Kasi nakuha mo na. <laughs> Hindi mo pa binabayaran. Oh, di ba? <laughs>